Restocking my fridge.
Ngayong araw nga ay matutupad na ang isa sa pinakapangarap ko. Kahit na ito ay simple lang, ito ay napakamalaking halaga na na matupad para sa akin. Kanina nga umaga ay pumunta dito si ate at may dala-dalang mga juice na i-restock sa aking refrigerator. Ngayon naman dali-dali kong inalis ito sa kanilang mga plastic upang ilagay ito mamaya. Naisipan ko rin na mag-restock dahil sa mga napapanood kong mga TikTok, YouTube, na sobrang ganda naman talaga kapag nagre-restock nila yung ASMR nila sa refrigerator nila at sobrang lalaki pa. Ngayon, ang liit lang naman ng ref natin. Gusto ko ma-experience yung ganung bagay. Nilasan ko na pala dyan yung mga Mountain Dew, Royal, na para mamaya ay maayos na yung pagre-restock. Yung pasasalamat ko nga sa mga kapatid ko dahil sinusuportahan nila ako sa lahat ng bagay na gusto ko. At nagpapasalamat din ako kay God dahil may mga kapatid ako na handang magsuporta na lagi nandyan para sa akin.